Kabal, isang kakayanan na minimithi ng karamihan. Sino bang hindi nagnanais na magkakaroon ng isang kapangyarihan na pag ito'y matuklasan mo at ito'y matuntun at malaman mo ay maaari ka nang hindi matablan? Ngunit paano nga ba ito makakamtan? Ito'y makakamtan mo lamang kung alamin o aaralin mo ang tinatawag na lihim ng karunungan o ang karunungan ng Diyos. Ginagamit ito ng mga kapatid nating mga kautol o mga membro ng Haring Bakal at mga grupo ng Agila, ang gumagamit ng 24 medalyon, ang gumagamit ng first 18 at second 18 sa Equilibrium Family ng New Israel. Ito ginagamit din ng mga gumagamit na tinatawag na Kuram sa Dinagat Island at sa lahat pang mga grupo na nagtatag na kung anumang kulay, greenan, pulahan, putian at ano pang kulay sa grupo nila. Ito lang ang simpleng sekreto. Paano nagkakaroon ito? Ito ay ang pag-aaral at pag-alam sa mga orasyon sa mga nabanggit kong mga grupo na kung saan marami ang mga orasyon doon na nagbibigay ng kapangyarihan sa nag-aaral o tumutuklas sa karunungan, nagbibigay ng kapangyarihan na hindi ka matatablan. Ano nga ba ang mga sekretong ito? May orasyon na galing sa Arkanghel, may orasyon ng kabal sa bato, may orasyon ng kabal sa Haring Bakal, at may orasyon ng kabal ng Diyos Ama, at may orasyon ng kabal ng pangkalahatan, at may orasyon na tinatawag na 17 kabal, may orasyon na 1,000 kabal, may orasyon na tinatawag na pagmatuklasan mo ang tinatawag na 12 Diyos ng Haring Kabal, Haring Bakal, at Haring Bato. Pag ito'y natutuklasan mo at nalaman mo, at ito'y idebosyon mo, at tangkilikin mo ayon alinsunod sa kagustuhan ng Panginoon na hindi ka lumalabag sa batas ng tao at hindi ka lumalabag sa batas ng Panginoon, ay ito'y makakamtan mo.
Siyempre, una sa lahat, upang makamtan mo ito, kilalanin mo muna ang dakilang Panginoon. Isuko mo ang lahat sa Kanya dahil siya lamang ang nagbibigay ng kapangyarihan. Dahil isinulat at sinabi yan sa Efeso 6 versikulo 13. Kaya't isuot ninyo ang kargada na galing sa Amang Maykapal upang makapanlaban kayo sa panunubok ng masasamang likha at upang hindi nila kayo matalo o ni matulig man lamang. Isang mapagpalang panahon, kaibigan.